Ito ang limang signs na naiinggit sa'yo ang isang tao. Panoorin mo to hanggang dulo para malaman mo kung meron ng taong inggit na inggit na sa'yo. Una, laging may lumalabas sa bibig niya na salita na pang-iinsulto sa'yo. Wait lang, alam mo ba na pwede mo nang malaman kung sino yung taong inggit sa'yo? Siya yung unang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more. Pangalawa, palihim siyang masaya kapag nagkakamali ka. Pangatlo, lagi kang sinisiraan sa ibang tao. Tapos kapag kaharap mo siya, parang meron siyang kasalanan sa iyong nagawa. Pang-apat, iba yung aura niya kapag may good news ka o merong magandang nangyayari sa buhay mo. Minsan tahimik or dead ma lang, pero inggit na inggit na yan sa'yo. Comment my dream is at ipapakita ng keyboard mo yung pangarap mo. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, yung panglima, ayaw niyang masapawan mo siya sa anumang bagay. Yung gusto niya, siya yung palaging bida. Yung tipong mag-iisip siya ng bagay na kalait-lait sa'yo tapos gagawin niyang biro sa ibang tao para magmukha siyang cool at lagi siyang bida-bida. Ikaw, may kilala ka bang ganito? I-comment mo dyan sa comment section kung matapang ka.